Gibana-bana nga muabot sa 70 ka mga panimay ang piktado sa baha sa barangay Manipis sa Dakbayan sa Talisay kagahapon sa hapon. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Sa kuha nga video sa usa sa mga mulupyo sa Purok Bamboo Barangay Manipis, makita kining kusog nga bulog sa tubig nga dunay kuyog nga mga bato ug mga lapok nga miagi sa daan Trungod ni ini makita nga naglisod pagagi ang mga sakyanan sa lugar. Ang maong tubig baha ang kusog-usab nga nipatighog sa mga balay nga naa sa kilid nga bahin. Naitabok kini pasado alas dos gahapon sa hapon, human mubunok ang kusog nga uwan. Mato sa mga mulupyo nga nila na tambaha o kapin sa usa ka sa so wala pa kini muhubas. Pasado alas 10 ganihang buntag, padayon pa sa paglimpyo sa ilang panimay ang mga apektadong mulupyo. Nabala ka sila nga muhumok ang yuta nga gitindugan sa ilang mga balay. Nanawagan tani ma'am ba ni Mayor Samsam nga kuwan tani, butangan tani kanal diri ma'am. sabay ilahang isolusyon ani diri ma'am ba? Kaya di ni Mahimo Uwan, ay ko yun nga. Sige na diri niya, maabot sa time nga, magsige ni gabahaan, mga adto, mis ubus. ba, kabara mo tubig, sinuksa ka na ni Sona rin, kapay bahas na nga kanod Ang tubig ni Sona tanan, ito Ato ni Manipis Kapitan Antonio Habirina, si Tinta ka mga panimay, gikan sa lima ka mga sitiyong apektado sa baha. Mas daghani ini sa purok bambu o kay mito. Din di ba na ba na nga maabo sa 250 at sa 300 ka mga individual ang apektado. Ikatulong higayon na matod kininga na hitabo. Una netong Oktobre sa agin tuig, Hulyo ni tuiga o gagahapon. Mga barado nga drainage nga wa mamintinar sa DPWH kontraktor ang nakita nga hinungdan sa baha force yeah. from nature gito ma'am. Number one, ang ato si yung uwan karong panahon ma'am, panahon ma'am, di ikipar sa una. Grabe ka, dakas uwan, buhos gito ma'am sa ginawa niya, mahuman. Sikan, kala trabaho sa atong DPW at sa atong QM, nagpalapat sila kasada, ilang rin gamay kayo. Kunya, nangakundin pag yun. Hmm. Muna, ang nga tubig kayo kasbabaw, ibis mo, musuli na sa ilang upining, ah. natabunan oh. lang ilang upining, Muli kasada. Niatong Hulyo 18, ang mga barangay na mismo matud pa ang nanglimpyo sa mga kanal sa usalang lang ka sitio. Matud pa sukad Oktubre sa niaging tuig hangtod niatong Hulyo, ikalima ka higayon na sila ni hangyo sa DPWH ug sa kontraktor alang sa insaktong proyekto. Labi sinara ito nga nga i-rehab ang tanang mga drainage system kana mga culvert ilang i-rehab ug ilang, ilang limpyohon nya padak ang tinilang pa opening para ang tubig di na mundo sa bagsasada. Pero why Osaka ka ron ilang nahimo? Ang last last week sa July. Dirig give me oh. No? Tubang latong July. Trabaho ko na. Yang sa Manila Tabo. ni Engineer Christian Bernido, District Maintenance Point Person sa DPWH Second Engineering District alang sa Talisay Toledo Wharf nga kanunay sila nagpahigayon og nag clearing sa mga kanal. For last week, nakikinabi ko ni nakikinabi ko ni sa Kapitan sa Manipis o nag joint inspection mi sa tanang mga cross drains na ato diri gipadali Di ni ni district engineer ang ang paglimpyo sa mga kanal so uh, kami sa, sa, DPWH since last week pa pasad nagsugod na sad ang among clean operation diri sa ato mga cross drainage gihimo sa DPWH gani buntag ang clearing sa daan sa mga bato yuta nga nadala sa baha Dugang ni Engineer Bernido nga ang pagpalapad sa drainage system sa maong lugar posibleng sa sunod tuig pa mapatuman. <coughs> diklag yung ta sir si QM bottom or kamo ang mga personnel ah uh, ma'am is uh, kami sa DPWH kay eh, na may maintenance gud kasi gira man may kanang diklag ma'am pero magsigi sa dug tagak-tagak mga bato lang sad sa so kung tubig lang ang musud lang sa atong drainages baka suffice ra mga drainages however kung ang ang mga tubig ani na ikuyog lapok yuta o kanang mabato Dali na kayo masapunga nga itong mga drainages. Ang talisay ay CSWD ang na sa mga pektadong pamilya alang sa ayudang iapod-apodgikan sa lokal na kagamhanan. Obani Cleofer Lumayag, Family Dumabuok, Balitang Bisdak.